Maayong hapon Luzon, Visayas ug Mindanao ug maayong hapon sa inyong tanan mga boss. Nakadaog ba mo sa three one four na result karong two P M draw? Ato anang gihatag mga boss sa ato ang pamusting ganiha. Ang gingon nako sa inyo ha, respeta rin ninyo ang three one four. Tulo na kabuok atong gihatag sa inyo ang ganiha mga boss ha. Kining three one four mga boss, ako nagingon sa inyo ganiha na respeta rin ninyo, okay? Kung nakapick mo ana mga boss, congratulations sa inyo ha. On the spot na mga boss, ato nang gi suwat dito ganiha na gaingon pag sa inyo ha, respetar ninyo mga boss. Kung nakarespetar mo ana, nakapick mo, congratulations sa inyo mga boss ha. Ang ato ang guide pattern kay nag-gate to lang no mga boss, ang atong guide pattern karon. So padayon gihapon ang ato ang kuan mga boss ha, padayon gihapon tong ato ang mga kombinasyon ha. Ah, mga boss, ang ato ang regalo balikin yung lantaw ha. Ang atong regalo kay eskalera mga boss ha. Paminaw mo, ang atong regalo eskalera, giligasan mga boss ang atong regalo ha. Hapit mo das pat atong regalo na three, ah, ang atong regalo mga boss kay three two four. three two four atong regalo mga boss ha kagabi. three two four giligasan mga boss ha. May na lang kay nakapagpaligas tayo dito sa atong pamusti ganiha na three one four. Okay mga boss, ah, atong eskalera kini ang regalo nato na gabi. Eh. Balikin ninyo lantaw mga boss ang atong gi-upload gabi dito na advance regalo na dito atong mga hot combination mga boss, ug ang ganihang buntag na gi-upload nato, balikin nyo lantaw mga boss, okay? Pag gito og gitri gihapon mo karon mga boss sa tuang guide pattern ha. Nakita mo naman sa atong guide pattern, gitudlo na ko sa inyo kung saan paggamit sa atong guide pattern. Pag gito o gitri mo karon dito sa five P M mga draws. Na dito atong mga hot probables, balikin nyo lantaw mga boss. Ah, karon magpahabol ta para sa five P M, one combination ra ni. Respetare lang po ninyo mga boss ha, ato ang ipahabol sa five P M na one combination, okay? Sige, okay mga boss, ah, mag-start na ta mga boss. Ah, congratulations po sa nakapick lang ani ha, sa nakapick lang sa three one four karong adlaw, gihatag gi-upload na to ganiyang buntag kung nakalantaw mo. Ah, congratulations sa inyo mga boss. Okay mga boss, magpahabol na ta sa atong di naton langano no. Ah, before ta mag-start mga boss, tagay kog like boss sa og subscribe sa mga wala pa subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Palihog tagtuplok mga boss sa notification bell aron ma-notify mo sa adlaw-adlaw nato na video na gina-upload mga boss. Okay mga boss, maghatag na tag one kombinasyon pahabol karon sa five P M draw. Sabay lang mga boss, sa mga ganahan mo sabay ha sa ato ang pahabol. One combination ra ni mga boss atong pahabol karong five P M draw mga boss. Sa mga ganahan lang mo sabay, okay?
<clears throat> Maraming salamat pala mga boss ha, sa inyong patuloy na suporta sa atuang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Ah, thank you, thank you so much po talaga mga boss ha, sa inyong walang sawang suporta sa ating YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Thank you, thank you so much po. Ato ang pahabol mga boss kay three zero five. three zero five mga boss. Ayaw mo kumpiyansa ni mga boss ha, three zero five. Og lubagong ganin mga boss, mahimo ning three one five, okay? Mahimo ng three one five mga boss, respetari po din ninyo ang three one five mga boss ha. three one five, respetari po ninyo karong five P M draw mga boss. Lahos sa nine P M mga boss. Ang eskalera, remind na ako mga boss, ang eskalera. Ang eskalera mga boss, remind na ako sa inyo ang eskalera. Ah, pag all draws mo mga boss sa eskalera, ha? I-shadow natin yung mga boss, eight five zero. Okay? eight five zero. Glubago ng eight five zero mga boss, mahimo ng eight five one. Sa mga ganahan lang, resipitari po ng eight five one mga boss. Okay mga boss, muna tong, muna tong pahabol ha sa five P M, five P M draw, sa mga ganahan lang mo sabay. Ha, sa mga ganahan lang mo sabay mga boss, sabay lang ninyo tong, ah, pahabol karong five P M draw ha. Ang zero mga boss, mahimo ng one mga boss ha. Ang zero mahimo ng one. Mo nang gibutangan nako og one sa tunga kay aron na may option. Okay mga boss, mo niya tong pahabol karong five P M draw, pag target og rumble mo ani karong five P M draw. Okay mga boss, one combination ra mga boss, respetari lang po ninyo ato ang pahabol. Ah, di ta magdaghan og mga numero mga boss, ah, mining ginagbay lang atong numero, pero basta mga pinilian nato, okay? Okay mga boss, mura na tong pahabol og daghang salamat sa inyong tanan no, sa mga patuloy na nagsuporta sa atong YouTube channel BOSSREN three D Vlog. Thank you, thank you so much sa inyo mga boss. Ah, binli ko niyo like mga boss and subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. O palihog tag share mga boss aron napay daghan makakita sa atong mga, ah, kombinasyon no, kombinasyon sa mga mahilig sa inganing nga dula, swertres. Ah, may nang mak-, makasabay pod sila mga boss ba sa atong mga guide no. Sa mga ganahan lang, sa mga mahilig lang ba. Pero kung namin mga sariling kombinasyon mga boss ha, namin mga sariling numero, siguraduhan lang ninyo mga boss ang inyong sariling number, mga number, okay? Okay mga boss, may exit na ko, di na ako mag, ah, di na ako maglangan-langan. Ah, good luck karon para sa five P M draw. O hope to win ta karong adlaw mga boss. Okay? Congratulations ulit sa three one four kung nakapick mo mga boss. Okay mga boss, bye-bye, good luck and God bless po.